Guys, ito ay uh, pampano. Ayan o. Ayan. Oh, ang lalaki ng pampano. So, ang gagawin natin dito ay uh, ating isasaing uli natin sa kamyas na tuyo. Actually, nung isang araw ay uh, yung uh, pink salmon ang ginawa natin doon. Napakasarap. Talaga namang hanggang sa kahulihan, eh, napakasarap. Kasi uh, isang buo siya tapos yung belly niya. Perfect. Oh. Ganyan. Pampano. Oh, sarap. Tama lang. Gayat. Oh, guys. Okay. Nasa uli natin. Pangalawang hugas. Saka kuha ulit ako ng kalamansi doon sa bakuran. Kaya lang naubos na yung malalaki. Okay na to, pampaasim. And then samahan natin ng kamyas na tuyo. Yung galing sa Pinas. Ayan. Natin yan. Tapos hugasan natin. Tama-tama yan mga guys. Ayan. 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 Sarapan yan. Hugasan natin. Yun. Tama-tama to. Lagyan natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng Himalayan salt. Naku. Sarap nito mga guys.
Yan. Okay. Pag nilagay natin tong ano, di sasalang na natin to. Silagay lang natin tong ating kalamansi. Okay. This time is i-combine na natin siya kay Datu Puti. Lagyan natin ng konti. Yan. Yan. Saka natin lalagyan si kalamansi. Ayan. Pipigain lang natin mga guys at ating isasalang na. Guys, yung ating pinigang kalamansi. Uy, sarap niyan. Okay guys, salang na natin to. Yun. Ayan. Ating tatakloban na. Okay guys. Yun. Ayos. Buksan natin mga idol. Yun. Kumukulo na mga idol ang ating sinaing. Paiga-igahin lang natin yan at mamaya ipapatay na natin. Ayan o, kita nyo oh. Naglalangis-langis na siya. Mataba kasi yan eh.